Recently ay nag-upload tayo ng video sa kung paano solusyonan yung mahirap isarang upuan ng Honda Click. So ang ginawa natin doon ay tinabasan lang natin yung goma sa likod at goods na yung problema natin. Nung in-upload ko yung video na yon ay makikita natin na marami talaga yung may cases na mahirap isara yung kanilang mga upuan. Also, may nagbigay din ng mga suggestion at mga alternative way kung paano aayusin yon. Kaya naman dito kay Honda Click one sixty naman natin gagawin yung pag-aayos ng mahirap pagsara ng ating upuan. So ito pong Click one sixty natin ay dalawang taon na po yung tanda at ganito po yung kondisyon ng kanyang seat ngayon. So may nagsasabi sa comment section na diinan lang daw, wag na suntukin kasi yung tamang pag-sara uh, ng compartment ay didiinan lang daw. Pero kung titingnan natin, ay yung seat natin, bubuksan natin. Ganito ngayon yung kondisyon ng seat ni Pindot na matagal ko nang tinitiis. Nauna pang naayos yung sa kapatid ko. Dinidiin natin, ayan ah. Pero lumuluwa, maririnig nyo, ayan, pag ginanyan, oh, lumuluwa. Kaya minsan may mga time na umaandar ako, di ko alam nakabukas pala siya. So kahit diinan natin, ang hirap, di ba? Pero pag sinuntok natin, ayun oh, gagamitan mo talaga ng puwersa kung ganyan kahirap isara yung compartment mo. Applicable at gagana lang yung pagdiin kapag syempre maayos yung kondisyon ng iyong mga seat. So hindi yan nagigets ng may maayos na seat kasi akala nila kailangan diinan lang daw. Hindi nila gets na sa iba talagang mahirap isara. So yan, isa pa, side view ah, diinan natin. Kasi yung concept niyan, kung hindi mo madiinan, syempre, pepersahin mo, susuntukin natin. Hindi nga madaan sa diin eh, kaya ayaw eh. Ayan oh, kailangan pa suntukin na yun. Minsan, lumuluwa. Ayan, dun pa lang, di ba? Ang hassle. So, dun sa first video natin, ang ginawang solusyon natin, tinabasa natin itong goma. Kasi ito yung tumutukod dito sa part na to. Saan ba? Dito. Ayan, dito sa dalawang yan. Kaya naman, di siya bumabaon ng husto dito sa lock natin sa loob. Ngayon, check natin kung kinakain ng maayos itong pang-lock natin, itong bakal dito sa may seat natin. So, gamit tayo ng ibang bakal. So, pasok natin yan dito. Ayan. Oh. Pagkapasok, nagkiklik naman siya at goods naman siya. So, hindi naman siya nagde-delay. So, ibig sabihin talaga, nabibitin lang talaga ito. Also, wala rin problema sa pag-unlock na to kasi kung pipindutin natin yung seat natin, yung pindutan, ayan, di ba? Ang lakas magluwa, ang lakas mag-unlock. Kasi kung may delay na po yan sa pagkain at saka sa pagluwa, maybe sa loob na yung problema. Pero sa case na to, dito lang po tayo makikialam. So recently, yung ginawa natin, dito natin siya tinabasan. So rekta natin tinabas dito yung goma. Pero ngayon, nabasa natin sa comments na natatanggal daw to. Pero actually, yung bago, yung katulad ng ginawa natin sa isang click, napakahirap. Pero ito, ayan o, tinry ko kanina, napakagaan lang. So if ever, kung uh, hindi natin siya tatabasan dito, pwede natin siyang tabasan dito. Kumbaga, alternative. Pero maglalawlaw siya ng konti, medyo luluwag siya sa casing niya. Pero mas didiin siya or mas babaon ito ng husto kasi nga nagkaroon ng gap dito at binawasan natin yung spacer natin na to. Pero hinay-hinay lang sa pagtanggal nito kasi kung bago talaga yung inyong mga motor, mahirap pang matanggal yan kasi medyo buo pa, hindi pa naalog, hindi pa napipipi. Pero ito kasing click natin na to, click one sixty, two years na. Kaya magaan na lang natin matanggal. So inikot-ikot ko para matanggal siya. So yung gagawin natin yan, dito tayo magbabawas sa likod imbis na dito, which is ginawa natin nung una. Kasi nga naman maganda yung hubog nito, medyo rounded at saka hindi siya makakagasgas dito sa chassis natin. Actually dito siya pumapatong sa plastic eh. So ayun, mas goods talaga na wag natin pakialaman to kasi ito dudulas lang eh. Ayan, diba? Tsaka smooth siya. So pag kinater kasi natin yan, baka magkasugat yung ano natin, yung plastic fairing. So dito natin siya babawasan. Take note, ayan na, dito, at wag natin dapat maputol itong pinaka-poste niya kasi baka uh, masira yan at di nyo na maibalik. So kuha lang tayo ng mga dalawang milimetro or basta konti lang, konting-konti lang. Pero depende sa higpit or sa hirap uh, isara ng inyong mga compartment. Kung sobrang hirap yan, baka mas malaki pa yung tabasin nyo dito sa likod. So yan, medyo napaikutan na natin ng cutter. Ang challenging lang dito is kapag puputulin itong paikot, kasi tatanggalin natin itong napaikot natin, kailangan magpantay siya dito sa poste. Also, ingat lang din kayo kung cutter yung gamit nyo, medyo matalim. So hacks dito, guhit-guhitan muna natin yung palibot ng poste nitong rubber natin. Ayan o, ayun pala, mapapaikutan naman natin. Ingat-ingat lang. Ayan, di ba? Nag-aalala, nag-aalala ako kasi baka maputol ko tong ano eh. Masobrahan natin, maputol natin, masira. Ayun o, natanggal na natin siya. Ayun. <laughs> Ayun, di ba? Ayun, sakto lang siya sa poste. So para medyo mailagay natin ng madali, lagyan natin ng konting grasa para dumulas siya sa butas. Yun. <laughs> Nailagay na natin, naisuksok na natin. So habang sinusuksok natin, iniikot natin. Makikita nyo, may gap na siya ng konti. So medyo lumiit na siya or numipis ng konti. So dito naman sa kabila gawin natin. Sa pagtanggal, medyo ikutin nyo habang tinatanggal yung lock. Medyo mahirap lang talaga lalo na pag brand new yan. Yun no. Tanggal natin. So gawin lang natin yung ginawa natin kanina. So yung kanina ito yung nabawas natin. Gawin lang natin dito sa kabila. Paikutan, tapos putulin.
Ayan, natanggalan natin. Iwa lang natin. Yun, oh. Yun, medyo hindi maganda yung tabas natin. Pero goods lang, ayan. Tanggalin pa natin itong sobra. Kasi sasabit to eh. Ayan, goods na to. Lagyan lang din natin ng grasa para ma magaan ikabit. So, pasok lang natin siya dito sa butas. Press lang natin. Ikot, press. Ikot, press. Ang hirap. Yun. O, di ba? Actually, hindi naman siya lumalawlaw. Medyo masikip pa rin naman siya kahit nabawasan natin. Eto na, the moment of truth. Actually, ilang, ilang buwan ko rin ano, tinitiis yung uh, may times na pag sinasara ko, naiwan akong bukas kasi hindi ko naisara na maayos. Or kung minsan naman, parang pinapunching bag ko na tong <laughs> upuan natin kasi ayaw talaga. Ngayon, moment of truth. Baba. Diin. Uy. Oh, naglock. <laughs> Napaka-smooth. Isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa. Ang ganda, ang ganda. Isa pa. Baba. Didiinan lang natin ha. Diin. Oh, diin. Oh, di ba? Hindi na kailangan ganyanin, di ba? All goods na. Napaka-smooth. Hindi ko na kailangan ganyanin, no? So, buksan natin. Didiinan na lang natin. Ayan, oh. Ganito kasi tama eh. Didiinan mo lang talaga, oh, di ba? Goods na. Dapat ganyan yung ano eh. <laughs> Ganyan talaga dapat yung seat niyan eh. Hindi yung napapagod ka. Goods na, oh. Hindi na tayo pagod. Di ba? O, sa ganung paraan, malinis siya tignan, rounded pa rin, at hindi natin masusugat itong parang plastic dito na fairings. So, sa tulong ng mga comment nyo, di ba? Nagawa tayo ng alternative way sa pagtutulungan natin sa mga video natin, sa mga comments nyo. Natutulungan natin yung bawat isa. Natutulungan ko kayo, natutulungan nyo rin ako. So, ayan, all goods na tayo dito. Sara natin ulit. Yun, di ba? So, pwede nyo rin itong i-apply sa ibang unit ng motor nyo, sa Honda, sa Yamaha. Basta kung may rubber na ganon, ganon rin yung itsura. Pwede nyo gawin yung ginawa natin. So, yun lang muna para sa video na ito. The more click, the more you know. Solusyon sa mahirap isarang upuan ng Honda Click one sixty. Goods na. Bye-bye.